At sa punto pong ito ay ating pong talakayin ang mga programa ng kasalukuyang administrasyon dito sa Mr. President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. pinabulaanan ang mga loophole umano sa EO 74 na nagbabawal sa operasyon ng mga illegal na POGO. Pinasinungalingan po ng ating Pangulo ang mga loophole umano sa Executive Order No. 74 na nagbabawal sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs. Binigyan diin ng ating Pangulo na talagang banned ang POGO at hindi sila maaaring mag-operate gamit ang kaparehong lisensya. Dagdag pa ng ating Pangulo, ang nature o klaseng operasyon ang ipinagbabawal at hindi dahil kung nasa ilalim ito ng PAGCOR o kung wala. Sabi po ng ating Pangulo, basta POGO yan, yan ay bawal. Anya, hindi na kailangan pa ng iba pang batas para ipagbawal ang POGO dahil sapat na ang executive order na ito.
Kung ating maaalala, no, Audrey, nabanggit ito ng Pangulo, itong kanyang direktiba na i-ban ang lahat ng POGO noong kanyang nakaraang State of the Nation Address o SONA. At ito nga lang po November 5 ay nilagdaan at inilabas po itong EO 74. At nakapaloob sa naturang executive order na may mga technical working groups para sa employment recovery and reintegration para ma-address yung impact ng ban na ito sa mga apektadong sektor ng ating ekonomiya at siguruhin ang reintegration ng mga displaced workers. Mayroon ding TWG on anti-illegal offshore gaming operations para palakasin yung crackdown sa illegal POGOs na siyang pangungunahan po ng PAOCC. May direktiba rin po sa mga kinaukulang national government agencies at hiningi ang suporta ng mga LGUs at ng pribadong sektor.
At dahil yan, kailangan din ng pakipagtulungan ng mamamayan. Kung kayo po ay may namamasan sa inyong area, ay meron kayong napapansin na karakteristik ng isang opisina ay illegal POGO, eh isumbong po ito sa mga otoridad.
Illegal POGO. At yan po munang update patungkol sa mga programa ng kasalukuyang administrasyon hanggang sa susunod na Mr. President on the Go.